Anong ganap sa mundo ng showbiz? Mas malala pa raw sa rollercoaster ride ang pinagdaanan ng dating P B B housemate at StarStruck Avenger na si Jesi Corcuera sa kanyang proseso ng pagbubuntis. Ayon sa proud transgender man, matinding hirap at sakripisyo ang kinaharap niya sa kagustuhang magkaroon ng sariling anak. Sa kasalukuyan, pito na ang buwan ng ipinagdadalang tao ni Jesi sa pamamagitan ng artificial insemination, at dalawang buwan na lang ay masisilayan na niya ang kanyang sanggol. Sa panayam ng Unang Hirit, ibinahagi ni Jesi na hindi siya nakaranas ng morning sickness o pagsusuka sa unang mga buwan ng kanyang pagbubuntis. Ngunit habang lumalaki ang kanyang tiyan, ramdam na ramdam na niya ang mga pagbabago sa kanyang katawan. Inamin din niya na napakahirap ng pinagdaanan bago siya mabuntis. Kinailangan niyang itigil ang pag-inom ng hormones upang tumaas ang kanyang estrogen levels, mas mataas kaysa sa testosterone. Tatlong taon din daw siyang naghintay bago natupad ang pangarap na mabuntis. Hindi biro. Financially, emotionally, mentally, lahat po talaga. Mas malala pa siya sa rollercoaster. Maraming pagbabago. Believe ako sa partner ko kasi siya ang sumuporta. Lalo na ngayong buntis ako, lagi niyang sinasabi, hormones mo yan. Hindi ko masyadong naiintindihan kasi first time ko. Marami akong paghahandang ginawa. Kwento ni Jesi. Ibinunyag din ni Jesi na isang foreigner na nasa Pilipinas ang kanyang sperm donor sa artificial insemination, at patuloy pa rin silang nagkakaroon ng komunikasyon hanggang ngayon. Tinanong kung ipakikilala ba niya ang anak sa biological father nito, sagot ni Jesi. Kung kukwestiyonin niya in the future, willing naman akong ipakilala at ipaliwanag sa kanya kung paano nangyari ang proseso, kasi mas maganda pa rin na alam niya. Baby girl ang magiging unang anak ni Jesi, na tinawag niyang Ninja. Sa mga hindi pa aware, si Jesi ay dating contestant sa Starstruck The Next Level ng G M A seven noong two thousand six, kung saan nakasama niya sina Kris Bernal, Aljur Abrenica, Paulo Avelino, at Chariz Solomon.